<clears throat> Magandang umaga mga kaibigan. Um, ang paksang ating pag-uusapan ngayong umaga ay tungkol kay Bondying Remulla. Kung papaano nga ba siya at uh, bakit uh, hindi na siya active sa social media. Hindi na katulad ng dati na lagi siyang nagsasalita sa media at sa lahat ng mga issue dito sa ating bayan. Bakit nga ba tayo interesado kay uh, Bondying Remulla? Dahil nga po siya ang uh, nanggipit sa ating uh, kababayan na si General Gerald Bantag at uh, yung, yun, yung kay Teves. At, uh, at karamihan naman ay naniniwala na hindi talaga ginawa ni General Bantag ang pagpatay kay doon kay Percy Lapid. So ayan, pakinggan natin yung pakinggan natin yung sinasabi ni Boldyak T V dito sa kanyang vlog at saka tayo magbigay ng konting opinion sa huli. Ayan.
So gusto ko lang sabihin sa inyo, bakit ni isang mainstream media, o ano, takot na naman kayo, dahil gugurgurin na naman kayong ganyan. Ni isa sa inyo, walang nag-uulat sa bayan. Hindi niyo sinasabi kung buhay pa ba sila o mga nategi na o naka-life support ba sila, di ba? Kasi in the past, nagkaroon ng uh, bypass uh, operation, di ba? Nagkaroon siya ng car cardiac uh, problem din, heart problem din. Yeah, walang balita sa mainstream media. Actually, bago ako nagulat sa inyo, bago humarap sa bayan, <laughs> bago ako humarap sa inyo, ay nag-research ako kung uh, may na, baka naman naulat na. Pero confirm po na siya ay inaaratay na. So ano ito, karma? Ito ba ay singil na ng langit? Siningil na ba sila ng kanilang kahayupan kay uh, dito sa Bucor, kay General Bantag, kay uh, kay uh, Teves, you know, yung mga issue na yan, di ba? Si Remulla ang gasakar-sakar gidira, epal-epal siya dyan, o di ba? Hindi lang sure kung which is which. Inatake ba siya sa puso or yung uh, C A? You know what I mean? Mga palangga, kinonfirm natin at uh, ni isa sa, so- sa mainstream media or sa social media, I believe, wala pang nag-uulat na si Remulla ay inaratay pala. Hindi naman tayo nag-wish. Uh, but minsan, you know, out of kapulburan na nila, eh, nag-wish din tayo ng bonggang-bongga ng mga bagay-bagay na minsan. Anyway, sabi ni Helen, uh, sabi niya, patay na ba si Bonjing? With that, I don't know. Uh, pero confirm po, dalawa, actually tatlong tao ang pinag-confirm, uh, pinag-tanungan natin na ayon sa ating puting ahas ay nakaratay siya sa Saint Luke's Hospital for three weeks. Uh, actually, uh, hindi natin, hindi lang sure kung which is which.
Inatake ba siya sa puso or yung uh, C A? You know what I mean? Or, you know, uh, yun, lahat naman tayo machuchugi, okay? Wala namang makakaligtas. Diba? Lahat naman tayo babawian ng hininga. Okay? Basta make sure na bago ka bawian ng hininga, mabango yung hininga mo. <laughs> Di ba? Dapat hindi makyoho, hindi amoy syotok. <laughs> Kasi pag binawian ka ng hininga, eh, dapat fresh ka, naka-fresh breath ka. Hindi ka tulad ni Lisa Smugs, ni Bonjing, o whatsoever. So, <laughs> darating tayo dyan. Huwag kayo, huwag kayo mag-alala, una-unahan lang naman ng buhay. Right? Uh-huh. Kasi, <laughs> ano kasi si Palangga eh, rest in hell, sabi niya, Bonjing.
Ayan.
So ngayon, mga kababayan, ang Department of Justice Secretary Remulla na sangkot sa panggigipit, lahat, you know, ay, ay hindi natin isa-isa yung mga pinagagawa ng jutang Genemes na yan, alright?
Tama po. Hmm. Bakit nga ba? Bakit nga ba hindi ibinabalita ng mainstream media kung nasaan na si Bonjing Remulla?
Mukhang sinisingil na siya ni Taning, o, di ba? Hindi taning yung taning natin, ha?
Ayan.
Iba na lang word natin. Baka sinisingil na siya. Ah, sabi ko nga, hindi naman tayo nag-wish ng masamang uh, may mangyari sa ating kapwa kasi lahat naman tayo may mga nangyayari. Nagka, lahat naman ng tao pwedeng magkasakit o pwedeng mamatay dahil masyonda na. Ang nagiging problema kasi dito, kaya tayo ganitong yung emotion natin na sometimes uh, gusto na lang natin silang bug. Gagawin dito, may hawak-hawak kong stick. Gusto ko pa naman kay Pai ni Lisa. Mm. Gustuin ko naman yung kay Pai Labong Lisa. <laughs> Yan. Di ba? Para susunod na yung kipay niya. But anyway, so, isinisikreto sa taong bayan, sa inyo, karapatan ninyong malaman, mga palangga, kung buhay pa ba sila o hindi. Kasi nagpapinapasweldo sila ng taong bayan. May hinahawakan silang posisyon. Di ba? Nandiyan yung panatilihin ang peace and order sa bayan. Ang dami, pero uh, lahat naman yung mga ka-eklabusyan lang naman yan, etchos-etchos lang. Na kunyari ay sila ay may mandato na ganito, ganere. Pero ang totoo, sa gobyerno ni Kuting, puro kasinungalingan, pwede po, puro kabalbalan. Sige nga, I challenge you, mainstream media. Bakit walang ni isa sa inyong umuulat na si Bonjing, si Boying Remulla, ay nakaratay sa Saint Luke's? Okay? And, uh, hindi, hindi lang ma-confirm ng uh, source natin kung dalawa ba sabay. Inaratay siya ng C A or, pero itong close ano niya, close encounter niya yung, ayan. So, nasaan si Remulla? Buhay pa ba siya? So, doon sa isang source natin, confirm na confirm, one hundred percent kasi B F F niya si Remulla. O, kala mo Remulla, yung B F F mo. <laughs> Katabi mo sa bed. Sinuchurva ka sa akin. <laughs> Di ba? Oh, ina-etchos, inaano ka, yung puting aso, sabi ko sa inyo eh. Yung puting ahas ko, minsan katabi niyo sa pagtulog. Pero ang point of view natin dito, mga kababayan, Di ba? Bakit? Di ba pansin ninyo? Pinuntahan ko eh, uh, yung kanyang, ang kanyang kanilang website. Tinitingnan ko yung mga news articles. Tama ba? Yung mga latest articles. Then yung kanilang Facebook page. Kasi madalas, bida-bidahan si Remulla dyan, di ba? Siga-sigaan. So bakit ka nanahimik? May obligasyon ka sa taong bayan kasi bawat hininga mo, makyoho man yung hininga mo, or what, bayad yan ng taong bayan. At bawat kamkam nyo sa Pogo, bawat uh, panggigipit nyo sa D O J, mga ginayupak kayo, bayad yan ng taong bayan. So karapatan naming malaman kung humihinga ka pa o hindi.
Ayan, ayan, kinarma nga ba si Bonjing Remulla sa kanyang pinaggagawa kay General Bantag? Sa palagay ninyo mga kaibigan, kinarma nga ba si Bonjing sa kanyang mga pinaggagawa noong mga nakaraang buwan? Kung nabalitaan ninyo yung nangyari din kay Abalos, yung may kumopya sa kanyang boses at, uh, at nagpanggap na siya si D I L G Abalos, uh, hindi ba't uh, matatawag din yun na parang karma? Dahil bakit uh, sila pa na mga pinuno ng bayan yung pinangyayarihan ng ganon? So, speaking of karma, ayon doon sa Galatians six, seven, and eight, a man reaps what he sows. Kung ano yung ating itinanim, yun din ang ating aanihin. At ang masaklap pa dito, kung nagtanim ka ng isa, ang aanihin mo ay lima. So yan lang ang aking masasabi. Bale lesson din sa atin na uh, huwag tayong masyadong palalo pag tayo ang nasa posisyon. Dahil hindi natin alam kung may karma ngang darating. Pero sana nga ay hindi kinakarma si Bonjing Remulla. Sana nga. Ayan. Salamat sa panonood.